At wag nga ho namang panay gata ang iluto natin sa tambakol. Gawin naman ho natin yung ganitong luto. Abay pagkasarap din ho nito. At eto nga po at bumili ako ng dalawang pirasong tambakol at pina-slice ko na po siya. Hugasan lang po natin ito na mabuti para mawala po yung ibang dugo-dugo pa niya. Bali, 110 nga po pala ang kilo netong tambakol, kaya dalawa ho ang aking binili. At syempre ho ay gagamit tayo dito ng kalamansi dahil fish steak nga ho ang gagawin natin dito sa tambakol. Bali, anim na pirasong kalamansi lang po ang gagamitin natin. Minsan ho eh kapag gumagawa ho kami o nagluluto ho kami ng fish steak ay tilapia po ang gamit namin or bangus. Ngayon ho eh para maiba naman, tambakol naman ho yung iluluto natin. Ayan ho't napiga ko na lahat ng kalamansi at maglalagay nga ho ako ng 1/2 cup ng toyo. At naghalo nga din ho ako ng kalahating tasa ng tubig. Lagyan din ho natin siya ng 1 teaspoon ng durog na paminta. At konting halo-halo nga po para matunaw yung paminta. At budburan nga din ho natin siya ng konting betchin. At pag natimpla na nga ho natin yung sauce ay hiwain na ho natin itong puting sibuyas. Isa nga ho ito sa unang nauubos kapag ang ulam namin ay fish steak. Inuuna agad yung sibuyas. Eh pagkasarap naman ho kasi talaga nitong sibuyas, lalo na kapag ka sa fish steak mo ilalagay. At dito nga po ay mag-i-start na nga ho tayo magluto. Uunahin ho natin dyan iprito yung mga tambakol. Kayo po mga bes, anong favorite nyong isda ang ginagawa nyong fish steak? At nanlalaban nga po itong isdang to, aba napakatalsik. Ayan nga't buti at kumalma na sila. Ayan nga at for the durog yung ibang isda. At eto nga mga bes, second batch na natin itong pagpiprito. Nga ho, tapos na natin lahat iprito itong ating mga tambakol. For the gisa na nga tayo ng sibuyas. Ayan nga ho at imekos-mekos na natin ng kaunti. At kapag medyo luto na yung ating sibuyas, ay ilagay na natin yung tinimpla nating sauce kanina. Naglagay nga lang ho ako dyan ng isang kutsarang pulang asukal. At pagka nga ho kumulo na, ilagay na ho nga natin isa-isa yung mga isda. Sobrang bango na nga ho na itong ating fish steak at talagang nakakagutom na po. At ayan nga ho, nagtabi ako ng konting puting sibuyas para kapag ka ho maluluto na itong ating isda ay yan po ang ilalagay natin sa ibabaw. At eto na nga mga bes, ang kainan portion na pinakakaantay ko. So ayan na nga mga bes, kain na tayo. Sabayan nyo na ho ako at masarap pong kumain kapag may kasabay. So ayan, meron ho ako dyan black rice. Tapos ayan nga, sabawan natin ng kaunti. Ayan, di ho ako masyadong masabaw pag fish steak ho ang ulam. So ayan na nga ho at galit-galit nga ho muna tayo.
Ay, tingnan mo, may mga tinik-tinik din to.
Ito na lang. Hindi. Bakit? Ano, baby?